Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, kami ay hindi karapat-dapat sa iyong paningin dahil kami ay naging makasalanan. Ngunit dahil sa iyong pag-ibig ay ibinigay mo sa amin si Jesus na nagligtas sa amin sa kasalanan. Dahil sa iyong grasya kami ay napako kasama niya sa krus at hindi na kami ang nabubuhay, kundi siya na ang nabubuhay sa amin. Kami ay mamumuhay sa pananampalataya kay Jesus na umibig sa amin at nag-alay ng kanyang buhay para sa amin. Amen.